Our video for today is Biyernes na ng umaga, alas sais trenta. Ayan o. Iikot ko sa iyo ngayon. Iikot ako ngayon dito sa aming gawa. Ito, kusina. Kusina yan. Uh-huh. Tapos ito. Ayan. C R yan. O, C R. Para mahalaman ninyo kung kailan ito matatapos o kung anong pitsa, kung anong buwan. Ayan. Ito na lang. Ito, finish na to. Ayan, o. Meron pang hindi napipinturahan. Ayan, o. Ayan. Ito, kwarto. Ayan ang ano. Humula na kayo. Kung sinong unang makakahula, bibigyan ko ng five hundred. Kung sinong mauna, ha. O, ayan, o. Ayan. Ito ang labas. Hmm. Ayan, pipinturahan pa lang. Lilihahan. O. Kailan matatapos? Anong pitsa? Anong buwan? five hundred lang. Yun lang ang kaya ko eh. O, ayan. Ito, tapos na. Yan. Makikita naman nyo ito pag ito natapos na. Ano? Hanggang dito na lang uli. Naway gabayan pa tayo ng ating Panginoong Diyos sa ating araw-araw na pamumuhay. At dalangin ko sa inyo, huwag kayong magkasakit. Yan, no. Ito ang kwarto ng aking foreman, anak na nagpapagawa. Ah, tatay na nagpapagawa pala. Yan, oh. Oh. Hula na! Po, marami pong salamat.